Sabi na ano? May bata dito.
Ayan, tol, no?
Paano sila kita?
May ibig sabihin. Yun po, no? Punta kami ngayon, ano, balon. Ito, nakaharap lang to sa akin, nakaharap para, ano, gusto niya namang nasa view. Ayan. Ano tayo ngayon sa hari, no? Kung may lumabas dun sa balon, ano natin na, ano, tawag dito. Kung may alam ba siyang, ano, may alam ba siyang paraan, no? Para yung makakatalo sa babaylan. Tol, no?
Oo. So, patungo tayo sa sagradong balon kasi susubukan natin na kausapin yung hari. Baka sakaling alam niya yung paraan o pangontra sa babaylan. So, yun. Samahan niyo po kami.
Ayan po, no? Ano kayo na wag i-video yung ano, wag i-video yung daan. So, huwag kayong mag-alala kasi malayo pa man naman kami sa balon. Medyo malapit na kami. Ika-cut lang namin yung ano namin, yung video namin. Tapos diretso na kami dun sa balon para hindi ma-ano yung balon. Pero alam naman ng mga bandido kung nasan yung balon. Hindi naman siguro papayagan ng diwata na ano, pastanganin yung pag-aari nila. Kung sakaling anuhan sila ng mga bandido. Yan. So, sana yung nagbabantay doon sa balon may alam, no, kung ano yung paraan o kahinaan ng babaylan. Yan. Tol, no? Sana, tol, no?
So yun, baka nag-ano kayo kung ba't wala si Iba. Kung si Iba po, no, nandun sa ano, naglalaba.
Laba.
Gusto niyang sumama sa amin, kaso nga lang may ano, eh, lalaban pa siyang ano, mga damit. Kasi pahapon na, wala na siyang susuotin bukas kung hindi siya maglalaba. Kaya naglaba muna siya. Siguro nag-vlog naman dun siguro yun.
Last lang yun to.
Para may pang-upload naman siya.
Malapit ka.
May tao tulo? Hindi yan bandido. Feeling mo? Bandido yan ba? Ha? Hindi ba yan? Ah, kala ko bandido yan eh.
Kahoy.
Kala ko bandido ba?
Ano? Sa ating channel, sa ating mga video namin, akin paglas ko yan. Ano? Wala pa kami ngayon.
Wala.
Kami. Tapos na natin yung video kaya hindi ko lang alam yung saan ako talaga sa
Sana ano, may ano, may alam yung magbabantay nung ano, yung balon, yung sa kahinaan ng babaylan para yung pamangkin ko kuha po natin kasi sobrang lakas talaga ng babaylan. Yan, sobrang lakas talaga. Mismo yung tubig sa balon walang epekto. Kaya mahirap talaga. Kung nandun yung babaylan, hindi namin malapitan yung mga bandido po, no? Kasi sobrang lakas ng ano, babaylan na pang protection sa mga tao niya. Yan. So, sana hanapan natin ng ano, ng kahinaan.
parang ko ng pirata.
Ulan pa?
Pirata to.
Ulan tol. Mas ano natin na ano.
Maraming salamat pala sa lahat ng nanonood. Sa amin nila Huntingero, at sa amin. Maraming salamat sa lahat. Sana hindi kami magsawa na support sa amin.
Ayan, sagingan. Ang daming saging. Mga gustong mga ano dyan, gustong manghingi ng saging, PM nyo lang kami.
Ayun lang sa Tingero.
Ha, PM nyo lang kami ha. Maraming maraming salamat po sa lahat-lahat. Kaya, mukhang malapit na tayo tol, no?
Kada tayo.
Yan, mukhang malapit na kami.
Tayo
So siguro, ika-cut muna namin siguro to, tol, no?
Sige, tama lang ba?
So yan, ika-cut muna namin.
So,
Kasi kukontinue lang namin dun pagdating namin sa ano, balon. Yeah. So nandito na kami sa area kung saan yung balon, no?
kung saan
Yan.
sa balon.
Uy, uy, uy. Ba't may aso dito? May aso tol, oh. Lugi!
Aso dito.
Puting aso tol.
Sabi na ano? Mabata dito.
Ayan tol, no?
Parang mabait ito.
Linisan na naman natin tol ba?
Ito ano?
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Hindi na balon, no?
Bumubukal tol. Bumubulaw.
So, kung napapansin nyo, bumubukal pa yung
Yung aso, yung aso ko. Hindi ba yun yung ano tol? Ayun yung nagbabantay dito, no? Yung aso.
Ayun sa bantay tol. Parang mabait naman siya tol.
Lakas sa amin, tol.
Oo nga tol. Baka, di ba pag, ala. May aso ulit tol.
Ha?
May aso ulit.
Ano yung aso dito?
May aso tol. Kaibigan. Ikaw ba yun kaibigan?
Kaibigan.
Kaya yan tol, no?
Ano kaya ibig sabihin yan?
Kaya yung nagbabantay ba? Tawa na sila tol. Tol.
Paano mo sila kita?
May ibig sabihin yan tol ba?
Ha?
May ibig sabihin yan ba?
Baka nandyan yung mutya na makakaano.
Kung ano?
Makakatalo kaya ano? Ano?
Antayin muna natin na umalis sila.
Ah.
Umalis sila. Umalis na tol, umalis na sila.
Yan siguro yung ano.
May hinuhukay sila tol.
Ano yung ibig sabihin?
Dalawa tol. Dalawa yung hinuhukay niya tol.
Ano ba?
Kaya tol.
Ano to? Ibig sabihin ano?
May dumaan.
Kaya yun.
Antayin natin tol na umalis sila. Baka totoong sila yung bagong bantay dito.
Baka sogo ka.